Isang magandang araw po sa inyong lahat. Narito po ako sa oras na ito ay nais ko pong ipangaral ang salita ng Diyos. Na ito po ay ang pag-usapan po natin ay patungkol po sa bautismo. Maraming mga tagapagturo o relihiyon na ang bautismo daw po ng water baptism ay nakakaligtas. Ang bautismo sa tubig ay nakakaalis ng kasalanan. Totoo nga ba na ang bautismo sa tubig ay nakakaalis ng kasalanan? Nakapag-alis ng kasalanan? Or nakakapagligtas? Yan ang turo na palagi nating naririnig sa mga iba't ibang relihiyon na nagtuturo patungkol ho sa bautismo. Ano ba talaga ang sinasabi ho sa Biblia? Yung tinuturo po ba ng relihiyon o yung mga tagapagturo na ito ay sinusundan po ba nila ang turo kung ano po ang nakasulat sa banal na kasulatan? Umpisahan ho natin sa pagbabasa sa Acts chapter 2 verse 41. Ganito po ang mababasa. Yaon ngang nagsitanggap ng kaniyang salita ay nangabautismuhan. Ayon sa talata, ang dapat mong gawin pagkatapos mong maligtas ay magpabautismo ka sa tubig. Pagkatapos mo daw na maligtas, magpabautismo ka sa tubig. Ang bautismo po ba sa tubig ay utos ng relihiyon, utos ng tagapagturo, o Diyos ang nag-utos? Sabi po sa Matthew chapter 28 verse 19, malalaman po natin dito kung sino po ang nag-utos patungkol ho sa bautismo na ito. Sabi po sa 28 verse 19 sa Book of Matthew, humayo kayo sa buong sanlibutan at turuan ninyo ang lahat ng bansa na bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang nagkuman ho ng bautismo ay ang Diyos. Mismo ang Diyos ang nagsabi, "Go ye therefore and teach all the nations, baptizing them in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Ghost." Hindi relihiyon ang nag-utos. Hindi ang tagapagturo ang nag-utos, kundi ang Diyos.
Pagkatapos mong maligtas, magpabautismo ka daw. Yan ang sabi ng banal na kasulatan. Mismo ang Diyos, "Go ye therefore." Hindi tao ang nagsabi dito. Hindi yung simpleng tagapagturo o relihiyon, kundi ang Panginoon na nagsabi. Kinuman po niya. Sabi ho ng Diyos, "Go ye therefore and teach all the nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost." Ang bautismo ay isang paraan sa pag-anib sa local church. So gaya ng sinabi ho natin kanina, ang bautismo ang pinag-usapan dito. Ano ba talaga ang turo na dapat nating sundin kung ano po ang nakasulat sa banal na kasulatan? Ang bautismo sa tubig ay isang paraan ng pag-anib sa local church. Ang tubig ng bautismo ay hindi nakakapag-alis ng kasalanan, gaya hong sinabi natin kanina na may mga tagapagturo na ang bautismo daw po ay nakakaalis ng kasalanan. So sabi ho dito sa 1 Peter chapter 3:21 na ayon sa tunay na kahawig ngayoy nagligtas sa makatuwid bagay ang bautismo. Ang bautismo hindi sa pag-alis ng karumihan. Itong karumihan to, ito'y kasalanan ng laman. Kasalanan ng laman. Ulitin ko po, na ayon sa tunay na kahawig, ngayoy nagligtas sa makatuwid bagay ang bautismo. Hindi sa pag-aalis ng karumihan ng laman, kundi sa paghiling ng isang mabuting budhi sa Diyos sa pamagitan ng pagkabuhay na mag-uli ng ating Panginoong Kristo. So, hindi nakakapag-alis ng kasalanan. Ang sabi ho, kundi sa paghiling ng isang mabuting budhi, good conscience, sa Diyos sa pamagitan ng pagkabuhay mag-uli ng ating Panginoong Kristo. Ang bautismo sa tubig, ang bautismo daw ho hindi nakakaalis, hindi nakapag-alis ng kasalanan. Kaya kung may narinig tayo na ang bautismo ay nakapag-alis ng kasalanan, tignan natin yung Bible.
Ang bautismo sa tubig ay isang larawan ng spiritual baptism. So meron palang sabihin, hindi lang bautismo sa tubig, meron palang water baptism at saka spiritual baptism. So dapat itong dalawa ito dapat maintindihan o maunawaan natin yung dalawang bautismo ito. Meron palang tinatawag na Holy Spirit baptism o spiritual baptism and water baptism na nangyayari sa sandaling ang tao ay tumanggap kay Jesus bilang tagapagligtas. So, ito yung spiritual baptism na tinutukoy. Nung ikaw daw ay nagrepent, nagbelieve, nung ikaw ay tinanggap mo ng iyong Panginoon, namatay, inilibing at nabuhay maguli para sa akin. Yun pala, yun yung binautismuhan ka ng banal na Espiritu. Death, burial, and resurrection. Sa sandaling ang tao ay magsisi at manampalataya, babautismuhan siya ng banal na Espiritu. Nung nagrepent tayo, nagbelieve, binautismuhan ka ng banal na Espiritu. Kaya na sinabi po kanina, ano ang dahilan bakit bautismuhan ka ng banal na Espiritu? Upang mapasok siya kay Kristo. Para daw ipasok ka kay Kristo. Sa 1 Corinthians chapter 12 verse 13, sapagkat ang isang espiritu, tayo'y Hudyo o Grigo, maging mga alipin o mga laya, at tayong lahat ay pinainom sa isang espiritu. Sa sandaling siya ay maging in Christ, ito na, nung nabautismuhan ka ng Holy Spirit, banal na Espiritu, ipinasok ka sa katawan ng ating Panginoong Jesucristo. Ang tawag sa iyo nun ay in Christ. In Christ ka na kasi ipinasok ka na sa katawan ni Kristo, binautismuhan. Siya ay tiyak na ligtas sa parusa ng impyerno. Kaya sigurado na ligtas ka na sa parusa ng impyerno. Sa John chapter 10 verse 9, ako ang pintuan, sabi, I am the way, the truth, and the life. No man cometh the Father but by me. So meron tagapagturo na ang reliyon daw ang pintuan. Kung aanib ka sa kanila, ay siyang maliligtas. Hindi. Iba ang turo ng Bible. Kung susundin natin ang banal na kasulatan, malalaman natin kung relihiyon ba ang pinag-usapan dito. I am the way, the truth, the life. No man cometh the Father but by me.
So walang iba, walang iba, kundi ang Panginoong Hesukristo lamang. 2 Corinthians chapter 5 verse 17, "Therefore if any man be in Christ," gaya ng sinabi ko po kanina, nang sandaling ikaw ay nagsisi at nanampalataya sa Diyos, ikaw ay nabautismuhan ng banal na Espiritu para ipasok ka sa katawan ng ating Panginoong Hesukristo. Ang tawag sa iyo ay in Christ na, ligtas ka na sa parusa ng impyerno. Ang tawag in Christ na ay dapat na maging in church. Ito na. Nung ikaw ay ligtas, nung ikaw ay naligtas, bago ka pala maging in church, nabanggit ko po kanina sa pangalawa na yung isang utos ng Diyos ay dapat mo palang gawin bago ka pala maging in church. Ano yung utos kanina? Ano ba sabi sa Matthew 28 verse 19? "Go ye therefore and teach all the nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost." Babautismuhan ka muna. Itong bautismo na ito, ito yung tinatawag na water baptism. Yung Holy Spirit baptism tapos na. Nung nagsisi at nanampalataya ka, dun yung Holy Spirit baptism. Ipinasok ka sa katawan ni Kristo. Ngayon, yung water baptism na sinasabi ko po dito ay ito yung pagpasok mo sa church. Pag nabautismuhan ka na, ibig sabihin, ito na yung tawag sa iyo ay ang kasunod in church. Papasok ka na sa church para sa ay makapaglingkod. Pag ikaw ay nakapaglingkod, ibig sabihin, kung nasa loob ka na ng church, nabautismuhan ka, yung paglilingkod na yan ay counted na. Lahat ng ginagawa mo sa church, counted na yan. Kahit saan, counted na yan. Bakit? Kasi nabautismuhan ka na. Nabautismuhan ka na. Kaya ipinasok ka sa church para maging member ka ng church. Kung hindi ka magpabautismo, hindi ka kaanib ng church. Walang kabuluhan yung paglilingkod mo sa Diyos. Kasi yung isang utos na bautismo na ibinigay ng Diyos, hindi natin ginawa. Hindi ka magkaroon ng gantimpala darating ang araw. Kasi yung paglilingkod natin sa Diyos, may gantimpala na ibibigay sa atin yan. Ang taong in Christ na ay dapat maging in church. Kaya nang sabi ko po kanina, pag ikaw ay naligtas na, magpabautismo para ikaw ay maging in church. Para ikaw ay makapaglingkod at makakuha ng reward at makasama ang Panginoong Hesukristo sa loob ng 1,000 years na maghahari kasama ang ating Panginoong Hesukristo.
2 Timothy chapter 2 verse 12, kung kayo'y mangagtiis ay maghahari naman tayong kasama. Pag ikaw ay magtiis, makasama tayo ng ating Panginoong Hesukristo sa paghahari. Kung ating ikakaila naman siya, ay ikakaila naman niya tayo. Ang hindi magpabautismo sa tubig ay hindi makapaglingkod sapagkat matutuwa lamang ang Diyos. So ito ha, pag hindi ka daw makapagbautismo sa tubig, ay hindi ka makapaglingkod sapagkat matutuwa lamang ang Diyos sa paglilingkod ng isang taong in church. Sabi ho po sa Ephesians chapter 3 verse 21. Unto Him be glory in the church. Unto Him be glory in the church. Kailangan punta ka ng church para makapaglingkod. Doon pa lang daw matutuwa ang Diyos. When a person repents, believes, and calls, ito yun na. Ano ang kasunod na mangyayari? He will be baptized the Holy Ghost. So, yan yung sinabi ko sa pinakauna, yung Holy Spirit baptism, binautismohan ka, ipinasok ka sa katawan ng Panginoong Hesukristo. Kaya in Christ ang tawag sa iyo. He will be baptized by the Holy Ghost, 1 Corinthians 12:13. Holy Spirit baptism, born again. You must be born again in spirit. Doon po nangyayari yan. So, ang ibig sabihin ng Holy Spirit baptism, para maging in church ka, yung sinasabi ko sa inyo kanina, death, yung pagkamatay ng ating Panginoon Hesukristo, burial. Pag namatay ang Panginoon Hesukristo sa krus ng Kalbaryo, tapos burial, inilibing. Pag inilibing ka, yung sa ating Panginoon Hesukristo, pag inilibing ka, nasa loob ka, nasa ilalim. Tapos, he rose again. Inangat siya. Pag namatay ka, inilibing at nabuhay maguli, kaya nag-resurrect ang Panginoon Hesukristo. Sa water baptism, ganito din. Kaya nga sabi po kanina, sinasabi ko, larawan. Ito ha, sa water baptism, yung death, sa water baptism, yung physical, ang gagawa nito ay ang pastor. Like figure, 1 Peter chapter 3:21. Yan ang sabi kanina. Death, anong ginawa mo sa, anong gagawin ng pastor sa iyo? Death, nakatayo ka, tapos burial, ilubog ka sa tubig. Paglubog mo sa tubig, resurrection, ganun din sa water baptism. Inaahon ka ng pastor. Ang tawag mo doon ay in church na.
In Christ means salvation from hell. In church means you are qualified to serve and get reward so that you can reign with Jesus for 1,000 years someday. Itong isang tanong. Maraming tagapagturo o may tagapagturo o relihiyon na binabautismuhan nila ang sanggol. Binabautismuhan po ba ang sanggol? May mababasa po ba tayo sa banal na kasulatan na ang pagbautismo na dapat bautismuhan itong sanggol na to? Sa Biblia ay walang sanggol na binabautismuhan, na bautismuhan sa tubig. Ang nakaranas, lahat ng nakaranas nito ay panay hustong isip na at marunong na magdesisyon para sa sarili niya. Ano yung pag-isip na to? Sumampalataya muna sila bago magpabautismo sa tubig. Yung sanggol, magagawa ba niya? Magagawa ba niya na sumampalataya o magsisi sa Diyos? Hindi siya pwedeng bautismohan kasi hindi niya magagawa na sumampalataya muna at bago siya bautismuhan. Ang tamang paraan sa pagbautismo ay ito. May tagapagturo o relihiyon din na ang bautismo daw po ay ganyan. Wisik-wisik lang sa tubig. Ang tamang turo ng bautismo dapat ilubog ka. Kaya death, burial, resurrection eh. Death, burial, and resurrection. Ang taga-baptize ay dapat na may authority. So, pag yung taga-bautismo, dapat may authority daw yan. Saan galing? Sa local church. So, kung ako o kaya kung sino man na babautismohan ka, wala siyang karapatan. Magkaroon lang na siyang karapatan, makapagbautismo lang siya kung meron siyang authority na galing sa local church. Ay dapat na may authority galing sa local church. Sa ganitong paraan lamang mabigyan ng glory ang Panginoon. Ephesians chapter 3:21. Kung walang ay authority, ang bautismo ay walang kabuluhan. Tama yun. Mga talata tungkol sa bautismo, nagpapalito sa mga kulto. Mark 16:16 ito. He that believeth and is baptized shall be saved. Ito na. Kung naniwala ka, ikaw ay babautismuhan at maliligtas ka. But he that believeth not, he shall be damned. Ayon sa mga kulto, pagkatapos daw sumampalataya ang isang tao, dapat na magpabautismo sa tubig. Kung tatanungin naman natin ang saang relihiyon dapat pabautismo sa isang tao upang maligtas, syempre, irekomenda nila ang sarili nilang grupo. Paano tatanggapin ng Panginoon ang kanilang bautismo samantalang mali naman ang kanilang turo?
Hindi kailanman nakapag-alis ng kasalanan ang bautismo sa tubig. Ang kailangan ng tao ay ang dugo ng Diyos, dugo ng Panginoon Kristo para mawala ang kasalanan. Hindi yung bautismo sa tubig. Revelation chapter 1 verse 5, "Unto Him that loved us and wash us from our sins in His own blood." 1 Peter chapter 1 verse 18 to 19, "For as much as ye know that ye were not redeemed with corruptible things, as silver and gold, from your vain conversation received by the tradition from your fathers, but with the precious blood of Jesus, as a lamb without blemish and without spot." Hindi bautismo sa tubig ang tinutukoy sa Mark 16:16. "He that believeth and is baptized shall be saved, but he that believeth not shall be damned." Kundi ang bautismo ng Banal na Espiritu. Dito sa Mark 16:16, ang tinutukoy dito ay Holy Spirit baptism, hindi ho bautismo sa tubig. Kaya dapat ho sa dalawa, meron dapat alam ho natin yung water baptism at saka spiritual baptism. Ang nakakapagligtas na bautismo ay Holy Spirit baptism. Kasi ipapasok ka sa katawan ni Kristo, binabautismuhan ka ng Banal na Espiritu. Ang water baptism, ipapasok ka literal sa katawan ni Kristo, saan yan? Yung church, kaya tawag doon in church. Yung Holy Spirit in Christ. Ito ang bautismo na nakakaligtas, hindi ang tubig. Ang tubig, kahit anong klaseng tubig gagamitin mo dyan, hindi nakakaligtas. Pag ang Holy Ghost ang nagbaptize sa'yo, ipapasok ka sa literal na katawan ng Panginoon Kristo. Tama yung kanina nagsinabi ko sa'yo. Ang tawag sa'yo, in Christ. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Pag ang pastor naman ang nagbautismo sa'yo, ipapasok ka sa katawan na sa lupa. Ito ang local church. Ang tawag sa iyo ay in church na naman. Ang isang in church ay may kaligtasan na. Ang isang ay in Christ may kaligtasan na. Ang isang in church ay may pagkakataon ka na makakuha ng gantimpala o reward. Yun yun ang doktrina. Doktrina ng bautismo. Kung ulit-ulit mo lang ito yung sinasabi ko, pag-isipan mo, aralin mo din kung tama ba yung sinasabi ko. Kung saan ka man ngayon, kung nagdadalawang isip ka, pag-aralan mo yung Bible. Ang gamit po namin na Bible ay King James Version. Hindi na kami gumagamit ng ibang Bible. Hindi na kami. Ang nag-iisang Bible lang gamit namin, King James Version. Dito mo makikita, dito mo malalaman kung ano ang tamang turo. King James Version ang gagamitin mo. Maraming salamat po sa inyong pakinig. Kung nagustuhan niyo po ang video ito, nais ko pong na humingi po ng like, and share para po marami pa pong mga kaluluwa o mga tao na ano po ba ang totoong doktrina. Ito, maraming doktrina to. 12 lessons meron kami nito. Itong pagkakataon, sana, humingi lang po ako. Ang purpose po nito, ang pangaral na ito, ang video ito, ay maihatid ang magandang balita. Ito lang ang purpose nito. Gusto ko lang na kung nagustuhan mo yung video na ito, ay mag-like ka lang, tapos share mo lang po yung video, okay na ako. Sapat na sa akin, masaya na kami nun. Kasi yun lang po ang turo ng Bible. Hindi po kami nagtuturo na ayon sa aming sarili. Nagtuturo po kami sa pangalan ng aming Panginoon Hesus Kristo. Kaya kung gusto niyo pa pong makinig o manood ng video sa susunod nating pagkikita, pag-usapan ho natin patungkol ho sa doktrina ng kaligtasan. Eternal security, body, soul, and spirit. Pag maunawaan ho natin yan, tiyak, hindi ka malilito. Kapatid, maraming salamat sa inyong pagpanood. May God bless you.